Umalma ang mga mangingisda sa planong ipagbawal muna ang pangingisda sa ilang palaisdaan dahil sa overfishing. Pinakaapektado raw kasi nito ang mga maliliit na mangingisda. Kaya ang mungkahi nila, commercial fishing vessels lang ang idamay sa ban. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Sa pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos nitong Martes sa Zamboanga City, isa sa mga tinalakay niya ang posibleng pagpapatupad ng fishing ban at restriksyon sa ilang mga palaisdaan dahil sa overfishing. Sinabi rin ng Pangulo na may ilang lugar na hindi dapat gawing palaisdaan dahil nagsisilbi itong breeding ground ng mga isda. Nasisira na rin daw kasi ang mga ito kaya nababawasan ang reproduction ng mga hinuhuling isda.
Kung minsan kailangan huwag uubusin yung isda para sa next season meron pa. At may mga lugar na hindi dapat gawing palaisdaan dahil para sa breeding, para dumami ang population ng mga isda.
Pumalag naman sa planong fishing ban ang pambansang lakas ng kilusang mamamalakaya ng Pilipinas o Pamalakaya. Ayon sa kanila, bukod sa hindi raw masusolusyonan ng ban ang overfishing, mas lalo lang daw maghirap ang mga maliliit na mangingisda.
Automatic, ang kawawa dito, yung mga maliliit na mangingisda na ay naasa lang, nakaasa yung kanilang kabuhayan sa araw-araw doon sa kanilang pangingisda. Kapag hindi sila nakapangisda, ay gutom sila, wala silang kakainin.
Ayon sa ulat ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, mahigit 80% ng 2 milyong mangingisda sa Pilipinas ay maituturing na small-scale fishers. Pero kalimitan sa mga maliliit na mangingisda ngayon, nasa 3 kilo na lang ang nahuhuling isda kada araw ayon sa Pamalakaya. Malayo sa dating 10 hanggang 20 kilo. Kaya ang dapat daw na silipin ang dahilan ng overfishing at kung bakit may decline sa populasyon ng mga isda. Dagdag pasanin din sa kanila ang pangingisda ng local commercial fishing vessels sa municipal fishing grounds na para dapat sa maliliit na mangingisda. Ang ending, nagkakaroon sila ng kaagaw sa panghuhuli. Kaya suhestyon ng grupo,
Ang feeding ano yan, saklawin lang ng fishing ban yung commercial fishing vessel. Pangalawa, ang kailangan natin ay rehabilitation ng pangisdaan para maibalik natin yung ecosystem, no?
Wala pang tiyak na petsa kung kailan posibleng ipatupad ng gobyerno ang fishing ban. Pero umaasa pa rin ang mga maliliit na mangingisda na hindi ito matuloy dahil higit pa rito ang kabuhayan na mawawala sa kanila. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.